Umalis ang nanay ni Nadine at si Diana noong Huwebes ng gabi ng alas siyete. Ito ay talagang mas emosyonal kesa sa naisip ni Nadine. Umiiyak siya habang nasa biyahe pabalik ng bahay. Dahil sa pagbisitang iyon, lalong nangulila si Nadine sa kanyang ama. Ngunit hindi niya maisip na bisitahin ito ngayon. Okay ka lang ba? Tanong ni Nicholas pagkatapos niya itong pagbuksan ng pinto. Natigilan si Nadine mula sa malungkot na pag-iisip at napagtantong nakarating na sila sa bahay. Okay lang ako. I'm sorry, sabi ni Nadine at pinunasan ang natuyong luha sa kanyang pisngi. Hindi ko sinasadyang umiyak. Ngumiti si Nicholas. Okay lang na umiyak, Nadine. May maitutulong ba ako? May gusto ka bang puntahan? O baka gusto mo kumain? Napatingin si Nadine kay Nicholas. Kailangan mo bang pumasok sa opisina ngayong gabi? Marahang tumango si Nicholas. Oo, kailangan ko. Dahil hindi ako nakapasok noong nakaraang araw. Gusto mo bang manatili ako? Umiling si Nadine. Hindi. Pero okay lang ba kung sasama ako sa'yo? Ayoko talagang mag-isa ngayon. Tila nagdadalawang isip si Nicholas. Sigurado ka ba? Oo. Promise hindi ako makikialam. Uupo lang ako sa isang sulok at hindi magsasalita. Ngumiti si Nicholas. Okay. Dahil nag-promise ka, pagbibigyan kita. So, ano ba talaga ang ginagawa mo sa opisina? Tanong ni Nadine habang nagmamaneho si Nicholas. Gustong-gusto niya itong panoorin kapag nagmamaneho. Dahil hindi siya nito kayang tingnan at takutin sa mga titig nito. Nakasuot lang ito ng maong at t-shirt at wala itong suot na necktie ngayon. Ngumiti si Nicholas at sumulyap kay Nadine bago ibinalik ang tingin sa kalsada. Nagpaplano akong maglakbay sa Miami. Gusto kong bisitahin ang mga bar doon. Muli siyang tumingin kay Nadine bago huminto sa isang pulang ilaw. Gusto mo bang sumama sa akin? Napangiti si Nadine nang lumingon si Nicholas sa daan. Ano? Sasama ka ba? Huwag kang mag-alala. Dalawa hanggang tatlong araw lamang ito. At malamang na ito ay sa susunod na linggo. Kaya hindi ito magiging problema sa iyong pagbubuntis. May appointment tayo sa doktor sa Lunes para sa isang pagsusuri. Okay, pumapayag ako. Siguradong magugustuhan mo. Maganda doon.
Iniisip pa rin ni Nadine na gusto siyang isama ni Nicholas sa Miami habang pumapasok sila sa bar. Nagpark si Nicholas sa likod. Hindi sila pumasok sa front door. May dalawang security guard sa labas ng back door. Tumango ang dalawa kay Nicholas habang pinagbubuksan sila ng pinto. Lumakad sila sa sumasabog na musika. May mga taong sumasayaw kung saan-saan. Talagang hindi ito magandang lugar para sa isang buntis na babae. Hindi nakapagtataka kung bakit nag-aalinlangan si Nicholas. Hinawakan nito ang kamay niya at hinila paakyat sa hagdan. Dumaan sila sa likod ng main stage para hindi sila makita ng mga tao. Ang opisina ni Nicholas ay medyo malaki. Ngunit ang kamanghamanghang bagay na napansin ni Nadine ay ang bintana. Nakikita niya ang lahat mula rito. Ito ay talagang nakakamangha. Sa tingin niya, ito ay isang one-way na bintana. Meron ding desk, upuan, at maliit na mesa na may mga bote ng alak at yelo. Ang opisinang ito ay nababagay sa pagkatao ni Nicholas. Ito ay medyo nakakatakot, sabi ni Nadine habang nakatingin sa labas ng bintana. Soundproof ang opisinang iyon, kaya hindi niya naririnig ang malakas na musika. Ang lahat ay nagmukhang nakakatawa habang sumasayaw sa walang musika. Tumayo si Nicholas sa kanyang tabi. Magkalapit at magkadikit ang mga balikat nila at gustong-gusto niya iyon. Lumapit ito sa kanya para halikan siya. Naging normal na ito nitong mga nakaraang araw. Hindi pa nila pinag-uusapan ang kanilang relationship status. And to be honest, ayaw talagang pag-usapan iyon ni Nadine. Iyon ay masyadong komplikado. At gusto niya kung paano nangyayari ang mga bagay sa kanila ngayon. Nang sandaling iyon, biglang may kumatok sa pinto. At muli siyang hinalikan ni Nicholas bago humiwalay. Nakaramdam siya ng hiya sa hindi malamang dahilan. Bumukas ang pinto at agad niyang nakilala ang babae. Ito yung babaeng matangkad at may blondeng buhok, si Madison. Ngumiti ito na parang nahihiya. Sorry, hindi ko alam na may kasama ka. Okay lang. Nilagay ni Nicholas ang kanyang kamay sa likod ni Nadine. Nadine si Madison. Madison siya si Nadine. Inalok ni Madison ang kanyang kamay kay Nadine. The surrogate, sabi nito habang kinakamayan si Nadine. Yes, the surrogate. Matapang na ulit ni Nadine at binawi ang kanyang kamay.
Natutuwa ako at nakilala rin kita sa wakas. Tinitigan ni Madison ang buong katawan niya at nanlaki ang mga mata nito. Ilang buwan na ang tiyan mo? Limang buwan. Tumingin si Madison kay Nicholas. Wow, noong sinabi mo sa akin ang binabalak mong gawin, hindi talaga ako naniniwala. Pero talaga palang ginawa mo. Tumango si Nicholas. Of course. Interesting. Hindi ko ma-imagine. Iwinagayway niya ang folder sa kamay niya na parang sinasabi na oras na ng kanilang pagtatrabaho. Ngumiti si Nadine nang tumingin sa kanya si Nicholas. It's okay. Huwag kang mag-alala sa akin. Tumango si Nicholas at umupo sa harap ng desk. Umupo si Madison sa harap nito at nagsimula itong maglabas ng ilang papel. Lumingon si Nadine at napansin niya ang isang bookshelf. Walang gaanong nakalagay doon. Mga magazine at business book lang. Kinuha niya ang isang magazine at binuklat iyon. Sa harap ng pabalat, nakita niya si Nicholas kasama ang dalawang lalaki. Lahat sila ay nakasuit. Ang isa sa kanila ay blonde ang buhok at ang isa ay kulay itim. Ngunit si Nicholas ang pinakagwapo para sa kanya. Talagang kabilang ito sa isang magazine. Mababasa sa pabalat ang tungkol sa mga negosyante. Umupo si Nadine at nagsimulang magbasa. Napagtanto niyang ang blondeng lalaki ay kapatid ni Nicholas Elliot. Ang artikulo ay tungkol sa kung paano nila sinimulan ang negosyo at kung gaano sila naging matagumpay. Nakahanap siya ng entertainment magazine at tiningnan niya iyon. Nagulat siya nang makita niya ang isang artikulo tungkol kay Colleen at sa asawa nito. Si Colleen ay nakatingin sa isang bagay sa likod ng kanyang asawa at ang asawa nitong si Nathan ay nakatingin mismo sa kamera. Malinaw na hindi ito kinuhaan ng magkasama. Ang mga artikulo ay nagsasabi tungkol sa pagkakaroon ng mga ito ng problema sa kanilang pagsasama. Ang mga magazine ay ilang buwan na at ito ay punong-puno ng chismis. At natuklasan din niya na ang asawa ni Colleen ay dati nitong bodyguard. Bigla siyang naintriga sa love story ng dalawa. Bigla niyang napagtanto na maaaring katulad ito ng buhay niya. Kung malalaman ng mga media kung ano ang ginagawa nila ni Nicholas, magiging laman sila ng mga magazine. Ang magazine ay gagawa ng mga kwento at maglalagay ng mga inedit na larawan upang pagchismisan sila. Ang pag-iisip na yon ay nagparamdam sa kanya ng sakit.
Paano kung malaman ng media na nagsimula ang lahat sa pagkuha sa kanya ni Nicholas bilang surrogate? Ito ay magiging masama para sa kanyang kinabukasan. Walang may gusto na maging controversial na nurse. Isinara niya ang magazine. May dahilan kung bakit kadalasan ay hindi siya mahilig magbasa ng mga ito. Nadine, ayos ka lang ba? Nakaluhod si Nicholas sa harapan niya. Pasensya ka na. Medyo sumama ang pakiramdam ko. May C R ba dito? Tumango si Nicholas at inalalayan siyang tumayo at dinala siya sa banyo. Umupo siya doon ng ilang minuto pero walang lumalabas. Hinugasan niya ang kanyang mukha at nagsimulang bumuti ang kanyang pakiramdam. Paglabas niya ng banyo, sumugod si Nicholas sa kanya na tila nag-aalala. Ngumiti siya at humingi ng paumanhin. I'm sorry, Nicholas. It was nothing. Sa palagay ko, mas mabuting umuwi na tayo. Tinapos ni Nicholas ang anumang pinag-uusapan nila ni Madison at pagkatapos ay lumabas na sila. Malaki talaga ang naitutulong sa kanya ng sariwang hangin. Sigurado ka bang okay ka lang? Tanong ni Nicholas nang makasakay sila sa kotse. Oo. I'm sorry kung kinailangan mong umalis. Hindi ako dapat sumama. Huwag ka nang mag-apologize. Masaya ako na sumama ka. Masaya ako na interesado ka sa ginagawa ko. Iniikot ni Nadine ang kanyang mga mata. Sa'yo lang ako interesado. Napaka-romantic niyan, Miss Vasquez. Napatawa si Nadine. Pakiramdam niya ay uminit ang mukha niya. Pwede na ba tayong umalis? Humalakhak si Nicholas at isinara ang pinto ng kotse. Ibinaba ni Nadine ang bintana. Gusto niyang maramdaman ang malamig na hangin. Tahimik, ngunit payapa ang biyahe papunta sa bahay. Nang mapagtanto ni Nadine kung gaano na kagabi, bigla siyang nakaramdam ng pagod. Pagpasok nila ng bahay, napagtanto niyang hindi niya alam kung saan siya matutulog. Natulog siya kay Nicholas noong nakaraang gabi dahil ang kanyang ina at si Diana ay tumuloy sa kanyang silid. Anong mangyayari ngayong wala na ang kanyang ina at ang kanyang kapatid? Huminto si Nicholas sa labas mismo ng kwarto niya. Nang mapansin niya na hindi siya sinundan ni Nadine, lumingon siya kay Nadine mula sa kanyang kinatatayuan.
Pwede bang dito ka na lang matulog? Tanong ni Nicholas habang nakatingin kay Nadine. Binigyan ito ni Nadine ng nakakalokong ngiti. Kung yan ang gusto mo, eh di sige.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.